Kumakain na po ngayon ang mga mayayaman. Gising sa mayayaman, tingnan nyo.
Nagpipiling mayaman.
<laughs> Nagbe-breakfast na po kami ngayon. Ganito pala maging mayaman, guys. <laughs> At si Kulot pala ay tulog pa hanggang ngayon.
Hindi, nagbabra lang.
Ah, nagbabara lang. Nagbabara lang pala si Kulot. Carbonara, guys. Kain kayo. Breakfast.
Hindi naman kakanin.
<laughs> Nagising na po ang gising mayaman.
Ang dami pa.
Tingnan niyo ba?
Wow, may towel.
Ba may tayo? <laughs> Yan po pinagsaktan ng tiyan dahil sa ininom kagabi. Tequila!
<laughs>
Anong ininom mo kagabi?
Ayoko ng tequila.
<laughs> May breakfast ng mayayaman, nene.
Tequila pa mo.
Mag-ano na, kain na, nene.
Kaya nga. Parang, wow, si bakla tayo at gatas ang
<laughs>
Eh, binigay eh.
kanina.
Di, ano.
Binigay yan.
Ang pabebe. Si Bakla ay naka-fresh milk kahit hindi naman nagmi-milk eh.
Kaya nga, baka ito yung ano ha?
Kaya nga.
<laughs>
Busy ako.
<laughs>
Okay. <laughs>
Kain ng ano, mayayaman.
Wow.
Ah, maganda nga ano pa,
Nakabra ka na ga? Wah! Nakatisyo!
Hindi may ano.
<laughs> Nakabra ka na?
Oo.
Ipahipo mo nga sa netizen.
No.
<laughs>
Ako.
Nadut-dut kagabi ang kusog.
Kaya nga.
Na, ito gabi, nadut-dot ni Manuel yung dibdib ni Kulot. Eh, walang bra.
Ang silip ko.
Sinilip nga, sinilip.
Ay, sinilip. Ang itim daw ah, gamobi.
Gamot.
<laughs> Gamobi daw ah. <laughs>
Ang laki.
Ano to?
Ito na ako lang. Oh.
Ha?
Ayoko na.
Ano ba yan? May itlog ba?
Sausage.
Ito, ito.
Ano ba yan?
Same lang.
Ba't may maliit?
Huwag ka nang tanong ng tanong kumain.
Wait, thank you so much po kana Tita Basha sa family niya at saka po kay Teacher Ara. Thank you so much po sa inyong lahat.
Thank you po sa asikaso sa aking Disney Princess.
Sa pagtanggap po sa aming mga kipay sa bahay niyo. Maraming salamat po. Tingnan niyo po, tinuring nila kami talagang totoong pamilya, guys. Tingnan niyo naman. Diyos ko, dulot lahat. <laughs> Thank you po.
Hayo na.
Thank you so much po.
Hayo na sa umaga.
God bless you more, guys. To love you more. <laughs>
Hey! Pahinga tissue.
Tissue daw.
Oo.
Pupunasan ko at natapunan ng milk.
<laughs> Oh, Diyos ko, akala mo mayaman eh.
Wala na makakapigil sa pagyaman-yamanan ko.
<laughs>
Kumain ka lang. Basta. Ikaw din, baka mamamayat ka. Ayoko na mamayat ka.
Ano yung bahay niya?
Kain, kain. Isubo mo lahat.
<laughs>
Pag iba sinusubo mo, kaya mo ng buo. Pero pag sausage,
Pabebe pag sausage.
Pabebe at mayaman daw.
Siyempre, nagmamayaman-mayamanan nga.
ayaw nga pala, pag mayaman nga pala, konti-konti lang.
Oo.
Ulo-ulo lang.
Ulo, <laughs> ulo-ulo lang, hindi kasama katawan. Ang gising mayaman po, ayan.
Ah.
Pagkakagising ko, diretso ko sila at kakain. Yes, iba talaga pag mayayaman.
Mayayaman talaga.
Pinaghahandaan na agad ng breakfast.
<laughs>
Pero pag nasa buot naman, walang breakfast breakfast.
Hapon na agad.
Dahil wala ang luto. <laughs>
<laughs> Malunggay laang.
Siya lang ho ang nakaramdam sa na may kahihiyan at lahat ho ay upo sa atin.
Lahat po kami upo sa <laughs> tingnan niyo.
Mga tulala.
Mga tulala hanggang ngayon dahil sa ininom kagabing tequila!
At siya lang ho ang nagkaroon ng buwisyo.
Tequila.
Siya lang ang nagka-uwi siya.
Tequila pa more.
Hoy!
Mga hindi naman sanay.
Ano sabi? Dadagain daw, dadagain. Bakit dadagain at ano?
Ay, mga bisita hindi pa nakatulog kagahapon. Eh ngayon ay nakatulog na. Hindi na dadagain.
Kaya,
Pero kahit naman kahapon na naghugas, hindi dadagain.
dagain.
So daming pusa din eh. May 13 ata.
<laughs> Ang dami po sana.
<laughs>
Ganun nyo, ayan po, ganun lang naman po yung mga laki sa probinsya. Talaga pong may kakayanang maghugas.
Wow. Ano akala mo sa amin?
<laughs> Ang mga laki po sa syudad ay wala. <laughs> Ang mga laki sa syudad ay wala.
Kaya lang hugasan yung mga...
Ay kaso, sa Canada to lumaki eh.
Ay, hindi kaya kaya lang nakaganto lang.
Sa Canada.
Ba't parang nasunog yata yan sa Canada?
<laughs> Sunog na sunog yan. <laughs>
Maaraw pala sa Canada. Ayoko doon
Baka nagsasabon na
Nasunog sa Canada.
nakakaitim.
yan.
<laughs> Oh, ang daming sabon akong binili at nagamit.
Oo.
Nere?
Oo.
Nasa nang parang hindi umipek.
Babago pa lang.
Babago pa
Ah, akala ko eh.
Wala pang result.
Bago pala eh. Akala ko na may matagal eh. Parang hindi naman na-effect eh. Baka fake yung sabon na eh.
<laughs> Malapit na yan.
Hinahanap ang resulta.
Ay, nagbabalik ng ganito ko.
Ano, babalat nga pulang-pula eh.
<laughs> Ano?
<laughs> Nagbabalat nga pulang-pula eh. Pero <laughs>
Ang okay niyo po. Ina ito.
kita mga gigitlingan eh. <laughs>
Okay.
Exotic daw ikaw.
Exotic tooth.
Tata, hindi na makaka...
Bakit mo naman ba't si Kulot naman ate?
Kabado naman na rin.
Ay, na kay Kulot.
Hindi luto.
Gawa sa ngipin.